Good morning mga kababayan. Sa mga kababayan natin dyan na nasa abroad or mga OFW po na mga nasa iba't ibang sulok ng mundo, mga kagaya ko po na OFW. Hello po, good morning sa inyong lahat. At syempre po sa mga kababayan natin na nandyan sa Pilipinas, good morning po sa inyong lahat. Ngayong araw po mga kababayan ay magbubunot ako ng mga mani na itinanim ko nung ilang months na to. Time na para mag-harvest. I-harvest natin to ngayon at saka itong mga sitaw natin, lilinisin ko na para maisaayos na. So yun mga kababayan, enjoy watching po. Yun no, buti na lang andito si Ate Neds. Sasamahan niya tayo magbunot ng mani. Yun no, yun no. Mani. Yan ang sinasabi ko pag pinatagal na uunahan tayo ng mga uod.
Pinatagal mo eh.
Eh kasi naman, pag hindi patagalin yung iba, wala pang mga laman. Sayang din. Ito naman. Pangalawa. Eh, lagay mo na yan doon. Uy, ang laki! Hoho! Hoho! Ay, wow!
Uy!
Ito! Hoho! Itong malalaki talaga.
Ah, oo.
Wow, wow, wow.
Ito na.
Mm. Uy, ang lalaki oh.
But, yan yung, oo, yan yung huli kong tinanim.
Ibang variety 'to pa. Ibang variety.
Ganda pala yan.
Ang lalaki oh.
Ay, wow! Ay, wow naman!
Ay, naiwan.
Oh my God!
Oo.
Yan pala ang magandang variety na nabili ko, oh.
Oh. Ang lalaki. Lalaki ng hindi ko naman. Eh, may laman pa baka lalaki pa ito.
Din. Oh, okay na yan. Ito kaya. Ahaha. Ahaha. Yeah! Yes!
Uy, mura pa pa.
Oh.
Ay, lalaki pa siya.
Ay, hindi na. Malamig na eh. Okay na yan. Bunutin na natin. Oh. Oh. Wow, wow, wow. Huhu. Ahay. Ito. Ang galing. Lalaki oh.
<laughs> Ang lalaki talaga.
Ay, wow.
Mm.
Chan, charan, chan, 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 chan. Okay. Kami naiwan.
Mani. <laughs>
Alam nyo po mga kababayan, wala naman talaga kaming ano eh, experience sa pagtatanim nito eh. Ano lang namin, sinubukan lang namin, kaya hindi ko alam kung, hindi namin alam kung ano, may laman na ba o gaano ba kasi katagal talaga pagtatanim ng mani, ilang buwan ba?
Kaya nung nakaraang buwan, sabi ko, may laman na ba? Ang ginawa ko,
Pero itong huli mong tinanim, pero ito parang
sakto lang ano.
kulang pa ng
Kulang pa. Ngayon, yung dati may nag-comment, sabi niya, kabayan, kapag ka hindi pa dumadapa yung mga dahon niya, wala pa yan, di pa pwede. Hintayin mong dumapa ang mga dahon niya. Pag nakadapa na, pwede niya nang harvest yan.
Oo, grabe. Ganito pala ito.
Ayun. Buti naman, kahit papano ay may natutunan ako. Salamat sa nag-comment na yon. Yun pala, hanggat hindi daw dumadapa yung dahon, hindi pa pwede.
Ang lalaki.
Tapos ilalaga natin ito mamaya. Wow, wow, wow.
Lamig. Ito lang ano, malamig. Malamig na ang lola.
<laughs> Lola Nida, nilamig na.
Ito yung lolang walang apo.
<laughs> Ay! Kala ko ano, palaka. <laughs> Gulat naman ako nun.
<laughs>
Kala ko may tumalon palaka.
Ala, may palaka na dito. <laughs>
<laughs> Palakang ano, palakang Japan.
Palakang <laughs>
Ha? <laughs> Uy, <laughs> palakang bukid.
<laughs> Ang palaka bao. <laughs>
Ang dami nitong, alam ko na sa isip mo eh. <laughs> Ibang palaka yun eh. Yan. Ang laki talaga oh. Ang tanong, maganda ba ang laman niyan sa loob? Baka hanggang laki lang yan, hanggang balat lang.
Kaya nga ne. Nilaga na na.
Pag nilaga, lalabas yung totoong ano niya eh.
Kulay. <chuckles> Para din yan sa ugali.
Kulay. Uy. Hugot yan ah.
Ano maliliit ang iba na eh.
Ito ang sigurado malaki, oh. Malaman to.
Bakit?
Halata eh, yung ano niya.
Matigas? Yung shape.
Oo, tsaka yung kulay. Yung mangitim-ngitim.
Ano to?
Yosh.
Yun na may ano na siya.
Yun nga. O, tinan mo. Sayang, oh.
May laman siya.
Kunin mo. Okay. Yan na. Yan po mga kababayan, no? Ang aming nakuhang mani.
Ang
Pwede na. Panglaga-laga natin. Ngayon, dito naman tayo sa sitaw. Linisin ko na itong mga sitaw na ito. Laga mo na yan.
Now na?
Ay, ano ba? Patigasin mo pa?
Ano patigasin? <laughs>
Hindi, kasi, hindi ba dapat ibilad-bilad pa muna?
Hindi ah. Bakit ibilad?
Para maano. Oy! Oy! Ayan! Ay, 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 ay. Oh, di ba?
Malaki siya ba?
Malaki pala. Kunin mo isa.
Pero ano siya, yung ganito.
Ah.
Maka?
Oh, cheers.
Andyan ka na naman, pasulyap-sulyap sa Baliw.
Ginagawa mo! Yeah. Okay. Ako din pala.
Ayos. Laga mo na. Parang snack natin.
Pa.
Maliit, no?
Ito, may laman siya, patanggalin.
Ah. Ito ang sinasabi ko. Maliit lang siya.
Pero, puno ng laman.
Manipis yung balat. Ayan, oh.
Ay, sinipon na ang lola.
Ay, sayang, oh.
Bakit?
Yung kalahati na ano. Eh.
Ay,
Wala ito, butas to. Okay. Anuhin mo na yan. Mag-aano ako nito.
yo. It's your turn. In.
Whew.
Ay, ito pa.
Ayos na. So yun lamang po mga kababayan. Maraming salamat po sa pagsamang muli dito sa aming vlog ngayong araw. Ingat and God bless mga kababayan. Maraming salamat po.